Mga kabakyard, magandang tanghali, magandang hapon sa lahat. Ipapakita ko sa inyo mga kabakyard yung gagawin kong kulungan na sampuan siya mga kabakyard ito. Na napatayo ko na. Ayan siya mga kabakyard oh. Ayan oh. Sampu, sampung kwarto to mga kabakyard. Ayan oh. Ang gamit ko na kahoy, mga ipil-ipil mga kabakyard, oh. Yan, ganito lang magawa ng kulungan. Walang gastos ito mga kabakyard. Maliit lang ang gastos ko nito. Ayan, yung kulungan ko na to. Ayan, ayan ang mga kawayan ko. Ayan, natastas ko na. Ayan yung ano ko mamaya. Ayan. Sa sahig. Ayan. Maliit lang ang ginastos ko nito mga kabakyard. Ayan o. Sampung butas yan. Ayan. Diba? What up, what up? Kulungan dyan, kulungan ng manok. Ayan. Malapit na matapos yan. Ngayon, titirahin ko to ngayon. Sasahigan ko yan siya. Para matapos na. Ayan siya. Kulungan ng ating mga alaga. Kasi marami na tayong papisa ngayon. Yung malalaki ng ating mga papisa. Kaya kailangan natin kulungan. What up? Yung mga kahoy na to, kinuha ko lang dun sa bundok to. Itong kawayan ang binili ko. Kawayan lang binili ko dito, pero yung mga kahoy ito, ako mismo nangunguha. Ayan. What up? Maganda tingnan, sampung butas ito. Malaking tulong to. Sa gaya natin backyard. Ayan. Wala po, wala po. Ayan, dito na mga kaya kawayan natin, naka-ready na. Ayan, ready na yan siya. Gagawin na natin yan ngayong araw na to. What up? Salamat. Thank you for watching. Bye-bye. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe. At share sa maliit kong channel. Maraming salamat. Support mga idol. What up, what up.